Nanawagan ng hustisya ang Commission on Filipinos Overseas kasunod ng pagkamatay ng isang Pinay doon sa Slovenia. Kinilala ang biktima na si Marbil Factoran Kochasik at yan ay 27 anyos at pinatay umano ng kanyang karelasyon o ng kanyang asawa na kinilala naman na si Mitja habang nagbabakasyon doon sa Bled, Slovenia. Panawagan ng naturang tanggapan na maibigay ang hustisya sa pinaslang na Pinay kasabay na rin ang pagkundena sa nangyaring pagpatay. Nag-alay din ng panalangin ang ahensya para kay Marbil at kasama ang pakikipagluksa para sa kanyang pamilya. Ang biktima, mga kabombo, ay dumating sa Slovenia noong taong nakalipas bandang 22 ng Disyembre, ngunit makalipas lamang ang ilang linggo ay natuklasan ang kanyang pagkamatay na umano'y kagagawan mismo ng kanyang Slovenian husband na una nang nakitaan ng ilang serye ng mental health problem. Patuloy pa rin ang investigasyon ng lokal na otoridad doon sa Slovenia sa nangyaring murder habang dinala na rin sa psychiatric hospital ang naturang suspect. Muli namang iginiit ng tanggapan ng gobyerno ng Pilipinas na kinakailangan na maprotektahan ang mga Pinoy na nasa ibayong dagat habang hinihikayat ang mga Pilipinong dumaranas ng domestic violence at iba pang uri ng pang-aabuso na makipag-ugnayan sa kanilang tanggapan. Maaring malapitan ang ahensya sa pamamagitan ng mga action line na bukas para sa mga biktima ng human trafficking.